Nakapanayam naman ng GMA News si Deniece Cornejo, ang babaeng nagreklamo ng attempted rape laban sa aktor at TV host na si Vhong Navarro. Giit ni Deniece, siya raw ang biktima sa pangyari at handa raw siyang ipaglaban ang hustisya. Ayon sa kanya, una raw nagpunta sa kanyang kondo si Vhong Navarro noong January 17 pero walang nangyari sa kanila. Noong January 22, nagsabi raw muli si Vhong na pupunta ng kanyang condo unit para maghatid naman ng pagkain. Nung una'y maayos pa raw nakakausap ni Vhong o si Vhong, ngunit bigla siyang sinabunutan at pinilit na maghubad ng shorts pero siya ay nanlaban. Hindi natuloy ang tangkang panggagasa dahil dumating ang mga kaibigan niyang sina Cedric Lee at ate niyang si Bernice. Itinanggi ng kampo ni Deniece na set up ang buong pangyari. Nung unay, nagdesisyon na rin si Deniece na wag na magsampa ng kaso pero nagbago na raw ang kanyang isip. Ayon naman kay Cedric Lee, inabutan nila ang tangkang panghalay ni Vhong kay Deniece. Sabi pa ni Lee, sumaklolo raw sila kay Deniece pero nanlaban si Navarro kaya sila nagkapisikalan. Dagdag din ni Cedric, di hindi raw totoo nga kinikikilan nila ang aktor. Sabi ni Lee, isang negosyante, pinag-iisipan niyang sampa ng kasong libel si Navarro. Paglilinaw pa ni Lee, may pamilya na siya at wala silang relasyon ni Deniece. Nauna nang sinabi ni Vhong na binugbog at binaboy pa siya ng grupo ni Cedric Lee.
Hindi ko kailangan umiyak, hingi ng simpatya ng maraming tao para maawa sa akin. Kung meron mang biktima dito at inosente, ako yon, wala nang iba. If you want justice, I will give you the real justice.
Hindi po kami naghubad sa kanya, naabutan po namin siyang nakahubad. At tinali lang po namin yung kamay niya sa likod dahil pinipilit niyang tumakas at pumapalag siya sa amin. At tinali rin namin yung paa niya para hindi siya makatakbo. Dahil habang tumatawag kami sa maghahatid sa amin sa police station. Vhong, una nakikiusap ka na ayaw mong lumaki to dahil nahihiya ka sa anak mo tsaka sa career mo. Tapos apparently, ikaw pa nagpalaki neto, binaligtad mo pa kami ngayon. And a lot of your other victims called me and texted me, mga ibang kababaihan, na nagpapasalamat sa akin sa ginawa ko kay Vhong. And they're now also contemplating of coming out and filing charges against him also.